Mapagpalang umaga mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling buwabag sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Balik adventure tayo di mga kapaders. Pamana sa gabi. Medyo nag hinahin ang hangin saka ang alon mga kapaders, medyo lumiit. Matisin kami ng kasamahan ko dyan lang sa may luntaw mga kapaders. Sana makadalsi tayo ng pampaskuhan. Dalawang araw lang mga kapaders, Pasko na tayo. Sana hindi madulok sana ang ilalim ng dagat. At para maka pamana tayo ng maayos. Lubos nga pala akong salamat sa mga silent viewer, subscriber na patuloy ninyong walang sawang suporta at lagi panonood ng mga video ko sa YouTube. Ayan mga kapaders, abang-abang sa pagdive namin mamaya. God bless, ingat tayo lahat. Advance Merry Christmas and Happy New Year. Balik adventure tayo ulit, pamana sa gabi. At na ito, solid. Mm-hmm. Buena mano mga kapaders, malaking solid. Sana makari mo tayong isda ngayong gabi. Kailangan medyo malabo ang dagat mga kapaders. Pwede nang pagtiyagaan. Nakachimpo man tayo ng kalma ngayon. Awan ko lang bukas kundi maglakas pa ang dagat. Advance Merry Christmas mga kapaders and Happy New Year sa atin lahat. Sana may makasamahan pa ito at para makadilin siya. Hanap ulit tayo mga kapaders. At na ito pa, malaking solid. Pangalawang pana, siguraduhin ko. Mm-hmm. Ayos na ito. Maamo ngayon na solid. Palibasa, madaling araw na ang sikat ng buwan mga kapaders. Oras nga pala ngayon, alas siyete ng hapon na hapon. Ayos na ito, muntik pang makapunit mga kapaders. Makakulambutan sana kami dito kahit isang piraso laang. At para pambawi sa gastos mga kapaders. Hanap na naman tayo. Tiyaga-tiyaga lang mga kapaders. Talagang malamig na dagat. Talagang buwan ng December na. Mm-hmm. Bibiya. Isdang lipstikan mga kapaders. Nakakasabik na inihaw na bibiya. At ilang gabi tayong walang laot. Buti na lang at nagkalma ang dagat. Pagbibigyan tayo ang Paskuhan natin. Hanap ulit tayo mga kapaders.
Sana mayroon pang kasama yung bibiya. Naroon may nakasuot. Kupapa or pitik. Mm-hmm. Pambangot mga kapaders sa bihon. Masarap ito. O kaya sa sopas. Good size na ito mga kapaders. Mga two hundred grams na ito. Hanap ulit tayo. Pakita mga isda. Kahit kulambutan kung mayroon. Tiyaga-tiyaga lang tayo. Na ito malaking solid. Mm-hmm. Ayos na ito pandaradagdag. Woohoo! Salamat Lord. Nagpakita ang malaking solid. Sana may makasamahan pa ito. Dadakutin ko at makakapulit na mga kapaders. Diyan sa kamay ko sigurado hindi ka na makakatakas. Malaki mga kapaders. Hanap ulit tayong isdang mapana. Diyan sa parting unahan. At na ito may nakasuot. Bibiya. Mm-hmm. Muntik pang duplasan. Ayos na ito, pambinta. eighty ang kilo mga kapaders. Madulnok talaga. Bitawan ko yung pana ko at para paghila sa akin ng alon, hindi matiko ang stainless ng pana ko. Sige pa sa butas, yun, nakalabas din. Mataba na ito mga kapaders, mahaba ang lawi. Sana may kasamahan pa. Nasa unahan yung kasamahan ko. Hanap ulit tayo. Medyo malabo-labo ang dagat. Naroon sa unahan. Malaking sulid na naman. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Sige, pakita mga sulid. Pwede na kayong pagtiyagaan. Maibenta lamang bukas. Despiras na bukas ng Pasko. Sana ngayong gabi makadilin siya lamang tayo. Mayroon lang maibiling isang kilong pansit. Ayos na. Hanap ulit tayo mga kapaders. Maraming dumi ang dagat, mabarikabok. At na ito, sulit ulit mga kapaders. Mm-hmm, naudog. Gitik mga kapaders. Nasaan kaya kasamahan na ito? Ating hanapin sa parting unahan. At baka mayroong kasamahan lamang. O wala mga kapaders, nag-iisa lang ito. Aalisin ko ito sa pana ko. Hanap na naman tayo. Diyan sa parting unahan. At na ito may nakasuot, bibiya. Tumago. Yun. Dinuplasan mga kapaders. Sayang pa. Na ito, ang klalambang namin mga kapaders, quit laang maliit. Naroon may nakasuot. Solid na malaki. Sana abot ng pana. Labas pa ng kaunti. Mm-hmm. Babalik pa sa butas. Wag lang mga kabunot. Huli na ito. Yoy, nakabunot mga kapaders. Ulitin natin. Mm-hmm. Sigurado ka na, gitik. Malaki ang tama mga kapaders sa parting katawan. Punit ang balat.
Hanap na naman tayo. Tiyaga-tiyaga lang sa paninilip sa butas. Na ito. Mm-hmm. Pisngan tama. Isdang lipstikan mga kapaders. Ito ang hanap-hanap ng taong barangay sa amin. Masarap pa itong inihaw mga kapaders. Sigurado, eighty ang kilo. Hindi tayo makachamba ng isang kulambutan lamang dito. Pakita man lamang kulambutan. Yun ang maganda ang presyo mga kapaders at saka matimbang pati. Na ito, solid na naman. Tiyaga-tiyagaan na ito. Kahit solid, kailangan medyo malikot mga kapaders. Mahirap yan patamaan, aroy. Madulnok talaga mga kapaders. Delikadong masama ang panahon na naman natin. At nakalma pa lang ang dagat. Malakas na naman. Ay talagang tamaan sana. Mm-hmm. Yoy, gitik. Pangalawang pana. Sigurado na mga kapaders, di na makakatakas. Grabe ang dulnok. Hinihila ako ng alon. Hanapan ko pa. At na ito pa, solid. Ah, sigurado ka na sa akin. Mm-hmm. Iilag ka pa. Huhu. Dito lang sa solid, kwartang linaw na. one thirty ang kilo mga kapaders. Pasabitilya na ito. Kabraso ng aking inakay. Hanap na naman tayo. At baka mayroon pang kasamahan dito sa butas. Uy, na ito, may sungot. Banagan or lobster. Pandagdag sa kupa. Mm-hmm. Pinana ko na mga kapaders. At para din ako matinik mga kapaders. At ang guwantes ko manipis, singgilaang. Ayos na ito, pambangot. Masarap itong pambangot sa pansit bato o kaya bihon. Hanap ulit tayo. Sana may kasamahan yung banagan. Pakita. Magandang bahura ito mga kapaders. Maganda ang mga butas. Sana all. Andito may nakasuot. Kaya laang tumago mga kapaders. Ayaw magpakita, nahihiya yata. Balikan natin mga kapaders yung butas. Uy, na ito na. Mm-hmm. Tinamaan sana. Yun. Tinamaan din mga kapader sa parteng buntutan. Kahit nakatalikod. Wag lang mga kabunot. Ayos na ito. Pandagdag pambinta. Hanap tayo uli. Malamig talaga ang dagat mga kapaders. Giniginaw ako. Talaga ito talaga ang hanap buhay pag sa dagat. Tiyagaan laang. Mm-hmm. Bibiya uli mga kapaders. Solid bibiya ang nagpapakita ngayon sa bahurang ito. Pwede itong pagtiyagaan. Kwartang linaw ito bukas. Sigurado sa mamimili ang mga tao sa barangay namin, sabik mga kapaders sa isda. At na ito, solid.
Mm-hmm. Tinamaan na naman. Buti ngayon na solid. Maamo mga kapaders, palibasa ula kayang buwan. Kaya lang medyo malikot gawa ng dulnok. Nadadala sila gawa sa hampas ng alon. Pati rin ako mga kapaders, nadadala. Hanap tayo uli. Tiyaga-tiyaga. At naroon may nakasuot. Wow, laking solid mga kapaders. Siguraduhin ko ito ay tumago. Sana lumabas. Na ito na. Sigurado, huwag ka na magparalikot. Mm-hmm. Whew, laking solid. Ayos na ito mga kapaders. Ganito kalaking solid, estimate ko mga apat sang kilo. Kagandahan mga kapaders, at magandang sukat ng solid dito. Bahala na kung hindi makasumpong ng kulambutan. Sa isda laang. Hanap ulit tayo. Na ito, alatan, napaltakan. Uh-huh. Pang-ulam. Ayos na itong sabawan mga kapaders. Sigurado ka sa akin, ang labi mo. Kakagat-kagatin ko yan kahit ako walang ngipin sa unahan. Hanap na naman tayo. Naroon, nakalabas, bibiya. Mm-hmm. Gitik mga kapaders. Pandaradagdag, pambinta. Hanap na naman. Diyan sa parteng unahan na ito, solid. Lumalangoy. Medyo malikot lang mga kapaders. Aroy, yun lang. Gawa ng alon yan, kaya malikot. Naroon na. Uy, malayo na naman. Ay talaga. Malaki ang alon mga kapaders. Naroon na, malayo na. May tsimpuhan din kita. Na ito na. Mm-hmm. Aroy, nakabulot pa. Ulitin ko. Yun, tinamaan din mga kapaders. Makakatakas pa. Uy, malaki ang tama. Di bali, pwede itong panlako bukas mga kapaders kahit reject. Hanap ulit tayo. Oras nga pala ngayon. Alas otso mga kapaders. Maalas nuwebe na. Uy, maraming danggit mga kapaders. Itong pinakang malaki ang uunahin ko, matimbang. Titisting kong dubulin mga kapaders, kailangang malikot. Ayaw mag-abay dun sa isa pinakang malaki. Ito na lang isa. Mm-hmm. Ayaw mag-abay yung isa mga kapaders, kaya di ko madubol. Ito na lang isa. Kakas ko lang ang pana at meron pang kasamahan. Na ito pa. Marami mga kapaders. Mm-hmm. Yari na ito. Andiyan yung kasamahan ko, si Jan Pugi, naroon. At naroon pa sa parteng unahan. Malaking manitis mga kapaders, atin lalapitan ay mailap. Napansin yata ako, yung bumalik. Mm-hmm. Sigurado ka na dyan. Pisngi ang tama, dumudugo uli mga kapaders. Pandaradagdag pambinta, pasabitilya. Ay talaga madulnok, gusto ko irapado sa bato. Ay hamal kang alon ka, iumpog mo pa ang ulo ko. Na ito na pala mga kapaders, yung isang dive namin.
Huli ito ng kasamahan ko, si John Pugi mga kapaders. Malikot ang ilalim ng dagat. Medyo malabo-labo mga kapaders, talagang tiyagaan laang. Ayos man ang unang dive namin. May isang dive pa kami mga kapaders. At para itong aming huli, nagdagan pa. Ito naman yung huli ko mga kapaders. Ayan. Karamihan ay solid na malalaki sa kabibiya. Kupa pa, sa kami isang surahan man mga kapaders. Hindi ko na videohan yung surahan na yan. Malalim ang sinuutan, kaya piana ko na lang, hindi ko na binidyohan mga kapaders. Makain lang kami. At maya-maya pagkahindag, madive tayo uli.